Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito po tayo muli para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Sabado, Hulyo 27. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, hindi titigil ang pagganda ng iyong kapalaran sapagkat taglay mo ang lakas na loob na sobra at sapat upang ikaw ay umunlad. Kaya kahit kailan hindi ka dapat panghinaan ng loob, lalo na sa mga panahon ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 19, 20, 39, 40 at ang 41. Para naman sa Taurus, di ka dapat magpatalo sa mga taong negatibo na gustong paniwalain ka. Kabilang ka sa mga taong negatibo. Kabilang sa mga taong negatibo ay ang nag-iisip na hindi ka maganda sa iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 18, 20, 26, 28 at ang 31. Para naman sa Gemini, magpapatuloy kang kumilos na parang hindi ka nag-alinlangan. Kumilos ka ng may tiwala sa sarili mo na nakatingin sa magandang resulta ng iyong buhay. Ito ang susi mo sa iyong tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 19, 22, 28, 36 at ang 38. Para naman sa Cancer, nag-aalanganin ka ba at hindi mo alam kung bakit? Ito ay dahilang masasagap ng sarili mo na nagdadatingan ang malalaking swerte sa iyong buhay na mag-uumpisang dumating sa susunod na mga araw. Mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 19, 22, 26, 28 at ang 37. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, mapapalaban ka ngayon sa iyong isipan. Oo, isipan mo talaga. Siya ang taong nagtataglay ng iyong kahinaan at ikaw. At dahil ayaw na ayaw mong malantad, maiinis ka sa kanya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 12, 17, 29, 30 at ang 37.
Para naman sa Virgo, kagyat naiinit ang ulo mo dahil sa ilang tao na hirap makakaintindi. Kapag napansin mo na may ganitong tao sa paligid mo, maging mahinahon ka dahil maraming ganong uri ng tao sa mundo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 18, 23, 25, 36 at ang 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Libra. Para po sa Libra, kahit nagkakamali o nakakagawa ka ng kasalanan, ang langit ay palaging nakahanda na konsintihin ka. Huwag mong kaligtaan na dapat ay lagi kang magpapasalamat sa nasa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 18, 21, 27, 33, 37 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, para po sa Scorpio, tumataas ang alon sa dagat na nakakarating sa kalupaan. Dala ngayon ng mga along ito ang iyong kapalaran, ang magandang bagay na labis mong ikakatuwa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 14, 19, 23, 37, 40 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign na Sagittarius, para po sa Sagittarius, huwag mong pansinin ang mahihina ang pangunawa dahil baka ikaw ay mahawa at matulad sa kanila. Hindi lang sakit ang nakakahawa dahil ang kakitiran ng utak ay nakakahawa din. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero ay ang 18, 21, 25, 27, 30 at ang 31. Para naman sa Capricorn, may nag-aaway ngayon. Nag-aaway ngayon ang init at ang ulan. Sa kanilang paglalaban, ikaw ang makikinabang. Dadami ang oportunidad para sa iyo at pagkakataon mo upang umasenso ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 19, 25, 26, 38 at ang 41.
Para naman sa may mga zodiac sign, Aquarius. Aquarius, kung ano ang gusto mo, yun ang mangyayari sa buhay mo. Tukuyin mo at huwag haluan ng dekorasyon. Kapag sinabi mo sa langit ang mga ito, ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 6, 19, 20, 32, 34 at ang 38. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Pisces. Hindi ka mauubusan ng mga swerte na inilaan sa iyo ng iyong kapalaran. Kumukuha lang na malalakas na buwelo ang mga nasabing swerte nang sa gayon ay lubos kang matuwa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 18, 25, 27, 34, 35 at ang 40. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Sabado, Hulyo 27.